Mabilis na pinaandar ni Carl ang kotse sa kahabaan ng highway habang nakasunod ang kotseng kinalululanan naman ng mga tauhan. Naiinis siya sa kanyang sarili. Ang saya-saya nila noon noong hindi pa siya pinapatawag ni Don Carlos sa Maynila. Noong malaya pa siyang gawin ang anumang gustuhin niya. Noong mga panahong nagsasalo sila sa init at sarap ng kanilang pagmamahalan. Pero walang ibang dapat sisihin kundi siya rin. Dahil hindi niya napanindigan ang kanyang ipinangakong pakakasalan nito. Ngayon ay may isang lalaki na handa itong tanggapin at pakasalan sa kabila na hindi na ito buo. Shit! Hindi napansin ni Carl na makakasalubong niya ang isang van dahil sa pag-iisip. Patuloy lang siyang nagmamaneho ng mabilis at hindi na pagtuunan ng pansin ang humahagibis na sasakyan sa harapan. Nagsigawan ang mga tauhan ni Carl na may kalayuan pa sa kotse. Kitang-kita nila nang magsalpukan ng dalawang sasakyan. Umikot-ikot ang sasakyan ng boss nila na tila trumpo hanggang bumangga yon sa isang bakal na poste ng kuryente. Ang van naman ay tumagilid at nagkabasag-basag ang mga salamin. Nagsigawan ang mga pasaherong nasa loob ng van. Binilisan ni Troy ang pagmamaneho upang saklolohan ang boss nila. Pagkalapit ay sinipat nila agad ang kinalalagyan ni Carl. Shit! Bulalas ni Jack. Basag-basag ang windshield at yupi ang harapang bahagi ng kotse. Ang boss nila ay kasubsob sa manibela at tila walang malay. Duguan din ang katawan nito. Pinagtulungan nilang ilabas si Carl sa kotse, ngunit hindi agad nila yon nagawa. Dahil naipit ang paa nito sa upuan na nayupi dahil sa pagbangga ng kotse sa poste. Nagtulungan ang limang tauhan, kabilang sina Troy at Jack, na ilabas ang boss nila at madala agad sa ospital. Di naman nagtagal ay dumating ang ambulansya, kasunod ang mga pulis. Ipinakita ng mga tauhan ang kanilang mga I D. Pagkuway, naging abala na sila ulit.
Sa tulong ng mga pulis ay nadala agad nila Jack ang kanilang amo sa isang ospital di kalayuan sa San Jose. Kalunos-lunos ang kalagayan ni Carl dahil maraming sugat na tinamo ang gwapo nitong muka, dulot ng mabasag ang salamin ng kotse sa harapan. Ayon pa sa doktor na tumingin dito ay e-examinin pa ang kanang binti nito na naipit sa upuan. Tinawagan na rin nila si Don Carlos at ipinaalam dito ang nangyari sa nag-iisang anak.
Pare.
Si Troy na naupo sa bench ng lobby ng ospital.
Tinawagan mo na ba si Red? Hindi ba?
Tugon ni Jack na nakaupo rin sa bench. Pinaglalaruan nito ang mamahaling cellphone.
Nagdadalawang isip kasi ako. Kakakasal lang nila ni Mama Annicy. But he needs to know about this. Kailangang ipaalam natin sa kanila ang nangyari kay boss.
Wika ni Troy na napabuntong hininga.
Sige na nga.
Napipilitang tugon ni Jack na iniharap ang cellphone. Idinayal niya ang numero ni Raid. Maya-maya pa'y sinagot na ang tawag sa kabilang linya.
Yes, Jack.
Si Raid na may pagdududa sa tono. Bibihira kasing tawagan siya ng tauhan ng pinsan. Sa tuwing may kailangan lang ipaalam sa kanya.
Boss Carl is in the hospital right now.
Imporma ni Jack na ikinapatda ni Raid.
What?
Malakas na tanong niya na ikinalingon ni Annicy, Jaira at Jeyan na kasama pa rin niya sa mesa nila. Napatingin din sa gawin nila ang mga nagkakasiyahang bisita.
What happened? He got an accident, sir. Mabilis ho ang pagmamaneho niya ng kotse. Napansin ho namin ang van na makakasalubong niya. Subalit hindi ho niya inilagan yun, sir. Itinapat po talaga niya sa harapan ng van ng kotse niya. Parang wala sa sarili si boss, Sir Red.
Mahabang paliwanag ni Jack.
Okay, papunta na kami dyan. Ngayon din. Huwag niyo siyang iiwan kundi malalagot ko sa akin.
Pagbabanta niya sa tauhan bago pinatay ang cellphone. Naunang dumating sa ospital si Raid kasama sina Jeyan, Jaira at Annicy na nag-aalala. Sinalubong sila ng dalawang tauhan na nakabantay sa ibaba ng ospital.
Nasa emergency room pa po, sir. Hindi pa rin po nagigising si boss hanggang ngayon, ayon kay Jack.
Malungkot na tugon ng tauhan. Oh, my God!
Oh my God!
Bulalas naman ng dalawang babae na nakayakap sa kani-kanilang asawa. Kinalas ni Raid ang pagkakayakap ni Annicy. Inakay niya ang asawa papunta sa emergency room habang nakaalalay siya sa bewang nito. Nag-aalala din siya sa asawa dahil baka kung mapano ang ipinagbubuntis nito sa panganay nila. Narating nila ang emergency room kung saan naroon si Carl. Sakto namang may lumabas na doktor na isa sa mga sumuri sa kalagayan ng binata.
Who's the relative? Tanong nito na iginala ang mga mata sa kanila.
Ako ho, Dok.
Tugon ni Reed na itinaas ang kamay.
Raid Enriquez. Pinsan ho niya ako.
Pakilala niya sa sarili na nakipagkamay sa doktor. Hanggang ngayon, hindi pa rin nagigising ang pasyente. Imporma ng doktor na nakatingin kay Reed. Oobserbahan pa namin siya. Wala pa rin ang resulta ng test niya sa right leg na naipit sa kotse. Bukas pa yon. For now, all we could do is pray for his fast recovery. Good day, Mister Enriquez. Iginala ng doktor ang tingin sa mga kasama niya. And to all of you, excuse me. At tumalikod na ito sa kanila. Naiwan naman silang natitigilan. Maya-maya'y lumapit si Jack na nasa may di kalayuan.
Sir Raid.
Sabi nito na nakatingin sa kanya.
Paano nangyari to, Jack?
Tanong niya na hindi maiwasang magduda. Napakamot naman ng ulo ang tauhan ni Carl.
Sir, sobrang bilis ho ng pagpapatakbo ni boss ng kotse niya. Parang galit ho siya at wala sa sarili.
Pagkukwento nito. Oh my God!
Oh my God!
Bulalas ni na Annicy at Jaira. Jaira, sabihin na natin sa kanila ang tungkol sa naging relasyon nila ni Sheila at ni Kuya Carl noon. Suwestyon ni Annicy. Paano naman ay pinangako natin kay Sheila na hindi natin sasabihin ang tungkol sa kanila kahit kanino, lalo na ang tungkol sa anak nila? Tugon ni Jaira na napatanong.
What do you mean, sweetheart?
Tanong ni Jeyan na nakikinig pala sa usapan nila. Napatingin naman ang mga ito kay Jeyan pagkatapos muling nagkatinginan sa isa't isa.
Tell me, sweetheart.
Si Jeyan ulit na naupo sa tabi ni Jaira.
Please.
Sina, sina Carl at ang best friend kong si Sheila. Nagkaroon pala sila ng lihim na relasyon noon. Panimula ni Jaira na pinili nang magkwento. Bago ka pa pala dumating dito, ay may namamagitan na pala sa kanila noon. Hanggang sa ipatawag daw si Carl ng daddy nito sa Maynila. Mula noon ay hindi na muling bumalik pa si Carl dito. Maliban noong kasal natin at binyag ni M J. And they have a baby daughter na hindi alam ni Kuya Carl. Dugtong ni Annicy.
God, bro.
Bulalas ni Jeyan na sumilip sa salaming bintana sa loob ng emergency room na kinaroroonan ni Carl. Awang-awa siya sa kaibigan. Pagkuway muli niyang binalingan ng dalawang babae.
Bakit hindi niyo agad sinabi sa amin para nagawan sana namin ang paraan? Para tulungan silang magkaayos.
Kanina lang namin nalaman, Jeyan. Si Jaira ang sumagot sa malungkot na tinig. Nang sundan namin ni Annie si Sheila sa C R, doon niya ipinagtapat sa amin ang lahat. Napasabunot naman sa buhok si Jeyan. Tsaka naman bumaling sa kanila ang paningin ni Raid na tapos nang makipag-usap kay Jack.
What's wrong? Anong problema?
Tanong nito na lumapit sa kanila.
Itanong mo sa kanila.
Tugon ni Jeyan na itinuro sina Annicy at Jaira.
Brat.
Baling nito sa asawa.
Ano yun? Anong nangyayari?
I'll explain to you later. Anyway, have you called mommy? Si Annicy.
Yes.
Tugon ni Raid.
Maya-maya lang, nandito na yon.
Naupo si Raid sa tabi ng asawa. Dumating si Don Carlos sa ospital kasama ang isang dosenang tauhan, bandang alas kwatro ng hapon. Pinuntahan agad nito ang kinaroroonan ng anak at napaluha nang makita ang kalagayan ng binata.
I'm so sorry, son.
Nakasilip ito sa salaming bintana ng emergency room. Hindi kasi ito pinapasok sa loob, kaya nagkasya na lang ito sa pagsilip.
This is all my fault. I'm sorry, son.
Nagsisising napayuko ng ulo ang Don at nagdasal ng taimtim para sa kaligtasan ng nag-iisang anak. Pagpuay iginala nito ang paningin sa mga naroroon hanggang sa magtama ang mga mata nila ni Raid na nag-iisa rin niyang pamangkin.
Raid, iho.
Tawag niya sa pangalan nito.
Tito.
Tugon ni Raid na nilapitan ng Don at nagmano. Sumunod si Annicy at nagmano rin sa matandang lalaki.
This is Annicy, my wife.
Pakilala ni Raid sa asawa.
She's beautiful.
Puri ng Don.
I'm sorry for neglecting your wedding a while ago. Iho.
Hinging paumanhin ng Don.
It's okay, Tito. We understand you.
Tugon ni Raid.
Let's take a seat.
Inakay ni Raid ang matanda na naupo sa bakanteng bench.
Iho, alam kong paalis kayo maya-maya lang para sa honeymoon niyo. Huwag ka nang mag-alala sa pinsan mo at ako nang bahala. Dadalhin ko siya sa ibang bansa kung kinakailangan.
Hindi sa itinatakwil ko kayo ng asawa mo, pero hindi niyo pwedeng kaligtaan ang pinakaunang gabi ng inyong pulot gata.
Mahabang salita ng Don na nakangiti, bagamat may lungkot sa mga mata dahil sa sinapit ng anak.
It's okay, Tito. Huwag niyo kaming alalahanin. Kaya namin maghintay.
Nilingon ni Rade ang asawa na may simpatikong ngiti. Pagkatapos muling bumaling sa Don.
In fact, we're having our first.
Pinutol ni Annicy ang sasabihin ng asawa sa pamamagitan ng pagtampal dito ng may kalakasan. Natawa naman ang Don. Namula ang pisngi ni Annicy sa pagkapahiya dahil sa sinabi ni Rade na tiyak niyang naiintindihan ng mga naroon. Kinurot niya sa tagiliran ng asawa na ikinatawa nito ng bahagya. Lalo namang natuwa ang Don.
Sige na, iho.
Maya-maya'y sabi nito.
Umalis na kayo at tumuloy na sa inyong honeymoon. Don't worry about your cousin. Ipapaalam ko agad sa'yo pag nagising na siya. Go now.
Anang Don na tumayo at hinila sa kamay sina Rade at Annicy na napatayo rin. Ipinagtulakan sila ng matanda papunta sa nag-iisang elevator ng ospital na yon. Wala nang nagawa ang mag-asawa kundi magpaalam kina Jeyan at Jaira na walang kibo habang nakamasid lang sa nangyayari sa paligid. Bumalik muna si Annicy at niyakap si Jaira. Jai, ikaw nang bahalang magsabi kay Kuya Carl about Sheila and their child kapag nagising na siya ha. Bulong ni Annicy na ayaw iparinig sa asawa at kay Don Carlos. Pagkatapos ay nagkalas na sila at bumalik sa elevator na kinaroroonan ni Rade. Kumaway muna ang dalawa bago sumara ang elevator. Naiwan silang tatlong kasama ang labing apat na tauhan, kabilang sina Jack at Roy. Muling naupo ang Don sa tabi ni Jeyan.
You're Jeyan, right? The best buddy of my son.
Tanong ng Don na napangiti.
Yes, sir.
Tugon ni Jeyan na tumango at nginitian din ng matanda. Itinuro niya si Jaira. Nakatabi niya sa kaliwang bahagi.
And this is my wife, Jaira.
Pakilala niya.
You have a very beautiful wife too, just like my nephew.
Papuri ng Don.
I hope my son had also that kind of woman.
Tila nangangarap na dugtong nito.
Of course, sir.
Ayon ni Jeyan.
I'm sure you'd like her.
Paniniguro niya na tinignan ang katabing asawa. Umiling naman si Jaira na nahulaan ang ibig ipahiwatig niya. Napagpasyahan kasi nilang tatlo kanina ni Annicy na sasabihin nila kay Carl ang tungkol sa anak nila ni Sheila kapag nagising na ang binata.